Nis ko ka na. Ikasan ko ba yan? Bang, bang, bang.
Zu.
<laughs>
Ah, gibt's doch nicht. Was hast du das gemacht? Drei Asse.
Wala na. Finish na dong. <laughs>
Scheiße. Hier drei Asse. Gibt's doch nicht.
Magalit.
Was hast du für
No, it's not joke. I'm a good player. So, <laughs> 31.
29. War schon wieder mein Schatz, was ist los hier heute?
31. Halbe. Halbe.
Nicht gewonnen.
<laughs> Giti, giti, giti.
And the winner is Lorena.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it's just begun.
Das
Dahil mainit today, lalabas tayong ganito.
As she puts her
Amis ko tong aking pekpek short. <laughs> Pekpek short tawag ng anak ko sa ganito eh. Bloated tayo guys kasi meron akong ano, period. Bakit ngayon mo lang ako dinala dito, Schatz? Walking distance to Habibi's place. Wala pang, siguro 2 minutes lang. It's very aesthetic and lumang, tawag dyan, sewing machine. Ayan oh, very aesthetic guys.
Now the morning as the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to
My love, why you only bring me today here? I like it here though.
Am Freitag, guck mal, Freitag ist Fisch. Freitag gibt es Backfisch, oh, ist auch lecker.
Here? Oh, lala.
Der ist schon ein bisschen am Ab.
Guys, tingnan nyo another ano, sewing machine na luma.
Aber willst du trinken Wasser?
We're gonna be two hearts running wild.
Tayo, time check. 10 past 12.
Mhm.
10 past 12. So I fasted like almost 17 hours. Oh, proud of myself.
Wir gehen jetzt erstmal lecker essen. Dann kurz nach Hause.
Yeah, and then,
Ich wollte den Müll runterbringen. Dann fahren wir zu meinen Eltern, die Pflanzen gießen.
yeah, and then gehen einkaufen.
Bisschen ein.
Yeah.
Und dann können wir heute Abend schon grillen oder morgen.
Okay, dann entscheiden wir dann danach, ja. Nakaplan na <laughs> yung day, the day, what to do for today. You know, man, Schatz?
Komm her. 4 oder so, ich weiß nicht, ist weg.
<laughs> Iwanan mo na si Schatz, guys. Tingnan nyo naman. Oh. Napakaganda dito, eh. Ikaw, Schatz, ha? Tagal-tagal na natin. Ngayon mo lang ako dinala dito. Guys, 2 minutes walk away from his apartment. Punta-punta pa kami sa ano, Black Horse sa Schwarze Pferd na restaurant. Kamahal-mahal. Meron naman pala dito maganda. Oh. Ayan, no? Very aesthetic. <laughs> You know, you're in track na. <laughs> Ayaw na mag-move yung ating camera. So, pero <laughs> ay, yes.
Dancing Queen, ne?
Sometimes.
Aber wir müssen wieder Kaffee gehen jetzt hier. Ingwer, Olivenöl oder so.
Yeah. It's super, super food, no?
Mhm.
Yeah, but you are drinking calorie. It's not fasting, my love.
Was denn?
Yeah, when you drink, I'm explaining to you, if you drink anything with calorie, it's not considered fasting because a calorie will break your fasting, you know.
Ja, aber ich brauche Energie.
But if you drink like black coffee, water, then it's, you know, no. But even if you mix it with water, it's still considered as, yeah.
Das sind Kohlenhydrate drin.
This one, I'm on a fat burning mode.
Mhm.
Look, it's cleaning liver, brain, hearts, the organs. That's why I like this app. It's explaining what is happening inside your body. Thank you, gentlemen.
Warm.
Yeah, yeah. Oh my God. Wow! Aray ko, Schatz. <laughs> Hindi ko maisayad yung puwet ko. Init. Ah, Schatz! It's <laughs> bati, bati. Aray ko, napaso na bati, bati. Ito yung nilakad namin kanina. Kumain. Clarcis Lab, no? Ah, so, ito yun, the restaurant.
Clarcis na.
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new.
Bisan biting kunuhay ko pero na pagtong na. Pero sige lang kay para na tayo vitamin D. Ingay mo dyan. Okay. <laughs> Si Hubadero. Alam niyo ba guys, ang Habibi, Hubadero yan siya. Hubadero yan si Schatz guys. Pag yan lalabas yan, magdamit siya no, ganyan. And then pagdating namin sa bahay, hubad na agad yan. Wala dito ngayon yung parents ni Habibi. So, na ano, siya yung nakatoka na magdilig ng halaman. Nasa bakasyon yung kanyang parents sila, Ma'am Shi. Pinapakuha ko siya ng tubig sa loob. Ay, nauhaw ako sa aming pagsasunbathing. Merong airplane na dumaan, guys. Ang puti. Lagyan ko nga ng ano, guys, no filter. Guys, alam nyo ba, kapapanood ko lang ng vlog ni Stephanie. Sabi niya, Habibi, Schatz, huwag ka muna mag-phone, i-enjoy mo yung ano, yung weather, yung quietness, ganyan. Dito tayo para mag relax, ganyan. Hindi ko mabitawan yung vlog ni Steph, guys. Tapos, medyo na ano yung puso ko dun sa ending, yung nakita ko si Arya na yung nasa Cologne na sila ba, na bumaba na sila ng train galing ng Berlin. Nakita ko yung mukha ni Arya na nakaganon siya talaga, guys. Nakaganon siya. Lungkot ni Arya. Parang inano. Parang yung puso ko ba? Parang sa nakita ko na expression ni Arya na makita mo yung sadness, lungkot sa mukha niya. Pero hinayang talaga ako, guys, sa kanila. Nanghinayang ako kasi hindi biro yung ano, yung napagdaanan nilang dalawang mag-asawa, no. Hindi biro. Ang saya nila noon. Hindi natin alam, no, na yun nga, walang permanente talaga sa buhay. Sana din sa atin na mga manonood, no, na kapulutan din ng aral natin yung nangyayari sa istorya ng ibang tao. They are genuinely in love and happy nung magkasama sila. Siguro meron lang talagang something na nangyari, no, na hindi natin ma-predict, hindi natin alam na nangyayari talaga, guys, sa totoong buhay. Kahit pa nga yung ano, 'di ba, yung Hindi lang sa ordinaryong tao na kagaya nila, kundi yung mga sikat na mga tao, mga mayayaman na kung tutuusin ay wala nang alalahanin sa buhay, pero nangyayari yung mga ganun. Sana I wish all the best kay Steph na bigyan siya ng kalakasan ng loob. Wait lang. Inom lang ako ng tubig, guys. Can I drink this from the bottle, love? It's okay?
Ja, stimmt auch davon. Ich krieg mal aus.
Hala ka, naglatag na. Alam naman natin lahat, guys, na Stephanie is such a very strong woman. She's like a well of positive energy. Para siyang balon ng positibong enerhiya. Pero, yun nga no, sa mga nangyayari, hindi natin maiwasan minsan na, syempre, di ba, na, nakakalungkot. Pero alam ko na babangon at babangon siya ng mas strong pa kesa noon. Alam kong kakayanin niya. At saka, there's no reason na hindi niya kayanin, guys, kasi isa na magpapatatag sa kanya ay yung kanyang mga anak. Pinaka, matibay na pundasyon na magpapatatag sa kanya ay yung kanyang mga anak. I'm sure na one day she will look back tapos sasabihin niya na thank God na hindi ako nag-give up. Steph, keep strong. And please know na there is people out there na nagdarasal para sa'yo na malampasan mo lahat ng pagsubok na ito sa buhay. And this life, kung ano man yung nangyayari ngayon, it's happened for you, not to you. Means you can learn. Marami kang makukuhang lesson sa mga nangyayari ngayon. Please know that you are also inspiration to us, your followers, or sa mga naaabot nitong ng vlog mo. And hindi man tayo madalas nakakapag-usap, please know na I'm here and praying for you. Stay strong and stay pretty. Kinarir na talaga, guys. Oh. Kinarir na talaga ng Habibi yung <laughs> sunbathing. Nanghingi ako ng password ng wifi. <laughs> Oh, naputol kasi yung live ko kanina dun sa bahay kasi nga nag-aaya na siyang lumabas. Ay, yung isang phone na gamit ko, wala siyang internet. So, hindi ko makontinue. So, inend ko na lang yung aking live. Nanonood pa naman. Shout out po Ma'am Rebecca Rojales po na taga Quezon City. Yeah, shout out po. <laughs> Thank you po sa pag-subscribe sa ating channel.
Ja?
Nothing, love.
Komm, wir fahren, ja?
Yeah, okay. Alis na daw kami, guys. Sige. Mamamalengke tayo, love. Awa. Love.
Was?
Going einkaufen?
Uy, napakinabang. Guys, alam nyo ba? I'm very ko, ano ako dito. Content ako dito sa ating ano. <laughs> But I think later, gusto ko magpabili ng ganito na ano, na yung Manchas, das ist nur Probe, no? My love, my love. Das ist nur Probe, ob ist das diese Form I like. I want to get the right, like the hard material, you know?
Ja.
Yeah.
Dolce Gabbana.
Yeah. <laughs> Louis Vuitton. <laughs> Louis Ting Tong.
Gehst du vorne raus oder hinten?
Eh?
Kommst du hier?
Woher?
Dann gehst du hier raus. Ich muss abschließen.
Kann ich es mal Pipi machen? Mangihi sa pugulab, uy.
Bei den Sachen jetzt.
Yeah. Kiss me.
Rausschneiden.
<laughs> Kaarte ni Lorena. Yan yun na po, uy. Ah, mangihi sa ko. Kay, para diretso na tayo sa supermarket after dito. Who are you?
Hoppala,
<laughs> Who are you? Mangihi din. Mangihi ka din? Ay, hindi. Tapos ni Ma'am Shi, oh. Ang ganda. Anista. Balik kami bukas dito, guys. Magi-grill kami dun sa garden. Ito yung aming pinili. Pineapple, pak choy, avocado, banana, tea, meat for tomorrow. Mag-grill kami bukas. Binili ako ni Chef, guys, ng lipstick. So we are going to try. Ayan siya, guys, oh, Shine Bomb. Itatry ko siya ngayon. Let's see kung anong result niya maya-maya. My love! Cook!
Was?
Like? Color? <laughs> Oh, in fairness ha, maganda siya, guys. I like it. Hala, gusto ko lagi siya. Hindi siya dry. Medyo may pagka-glossy siya. Hala. Tapos ano siya, pass siya sa aking morena na kulay. Oops. Thank you, my love. May bago na naman tayong lipstick. Guys, magluluto ako ng aking dinner. Ito ang unang dinner ko. Ayaw niya kumain ng chicken eh. So ito yung iinitin ko tong chicken. Tira ko to kahapon.
Das Teller?
Thank you, thank you, my love. Ang sarap pa naman, no?
Yung chicken.
No love.